Alleluia, Alleluia, Alleluia. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Ano ang katulad ng paghahari ng Diyos? Saan ko ihahambing ito? Katulad ito ng isang butil ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang halamanan. Ito'y lumaki hanggang sa maging punong kahoy at namugad ang mga ibon sa mga sanga nito." Sinabi pa ni Jesus, "Saan ko itutulad ang paghahari ng Diyos? Katulad ito ng libadurang inihalo ng isang babae sa tatlong takal na harina, anupat umalsa ang buong masa." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ilang linggo na lang, tatlong linggo na lang po ay papasok na tayo sa panibagong taon sa liturhiya ng ating pong simbahan. Kung kaya't ang mga nagiging tema sa mga araw na ito at sa mga susunod pa ay patungkol lagi sa paghahari ng Diyos. Pagdating ng wakas o pagdating ng panahon na si Kristo ay luluklok sa kanyang kaharian at ang tanging hangad ng Poong Nazareno ay ang tayo po ay madala niya o maihatid sa kaharian ng Diyos. Pero bago pa tayo madala, dito pa lang sa lupa ay inaanyayahan na tayong makaranas o maranasan natin ang kaharian ng Diyos o ang paghahari ng Diyos. Kaya nga sa atin pong ebanghelyo ngayon, gumamit si Jesus ng mga talinghaga na mga pangkaraniwang ginagamit, pangkaraniwang nakikita ng mga tao, na ang paghahari ng Diyos ay hindi biglaan, hindi, hindi yung ingranding naririyan, kundi unti-unti na mararanasan natin, dahan-dahan na ipapakita sa atin dahil hindi kakayanin ng isang tao na biglain, no, yung makita mo ang Diyos, makita mo ang langit, hindi kakayanin. Kaya dinadahan-dahan tayo. At ang isa po, no, na kailangan natin din maintindihan, ang gusto ng Diyos, madala tayo sa langit. Malinaw po ba yon? Kahit kailan, hindi niya hinangad na tayo po ay mapunta sa impyerno. Kaya nga pinasan, no, ni Jesus ang krus, pinako sa krus, nang mamatay, pumailalim pa doon sa libingan ng mga namatay para sila ay kunin at madala sa langit. Hindi nais ng Diyos na tayo po ay mapunta sa impyerno. Ngayon, bakit nasasabi natin impyerno ang buhay na ito? Eh, tayo pa mismo, no, na mga deboto ng Nazareno, madalas na nagsisimba dito sa kanyang tahanan. Sana maintindihan mo, hindi ikinatutuwa at hindi nagiging masaya ang Poong Nazareno na tayo ay dumadanas ng impyerno. Pero bakit ba natin nararanasan ng impyerno? Dahil sa katigasan ng ating mga ulo. Dahil akala natin kapag naririto tayo, makikinig ang Nazareno sa atin. Ang nakakalimutan natin ay yung tayo ba ay nakikinig sa Nazareno. Hindi lang yung siya ang makikinig. Alam niya na kung anong pinagdaraanan natin. Alam niya na kung ano ang sasabihin mo. Nasa isip mo pa lang, alam na ng Diyos. Kaya lang, ang problema, tayo ang ayaw makinig. Sinasabi na sa atin paano mas magiging maginhawa ang buhay, paano tayo makakarating sa langit. Kaya lang kapag nagsasalita na ang Diyos, ayaw natin siyang pakinggan. Kasi ang dami nating gustong sabihin, ang dami nating gustong iparinig sa Diyos. Ngayon, gusto nyo ba talaga ng langit? Gusto nyo ba talaga ma- ma- makarating sa langit?
Sa unang pagbasa sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, ang sabi dito, mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa. So, mga babae, malungkot ka, nalulungkot ka, dismayado ka, kasi yung asawa mo. O, ang sabi dito, pasakop ka sa iyong asawa. Bakit ka kasi nakikipag, para minsan nakikipagkumpetensya ang mga babae? Minsan ginagamit natin sa maling konteksto, ay may karapatan na ang mga babae. Konteksto ito ng mga mag-asawa. Sa mga mag-asawa, ikaw man ang nagdesisyon na mag-asawa, ikaw ang nagdesisyon sumama sa lalaking yan. Eh ang hinihiling sa iyo, igalang mo ang iyong asawa. Pasakop ka sa iyong asawa. Bakit hindi ka na nagiging masaya sa paglilingkod mo sa iyong asawa? Anong problema? O kaya tuloy, pag umuwi ka, langit ba ang tahanang ito, ang bahay na ito, o impyerno? O sinong nagdala sa impyerno? Ang Diyos ba nagdala sa iyo sa impyerno? Ang hinihiling sa iyo, magpasakop ka para bukal sa loob mo, anuman ang paglilingkod na ginagawa mo sa iyong asawa, ikasisiya mo. Kasi yan ang tawag sa iyo ng Diyos. Sa mga mag-asawa. Kaya lagi ko pong tinatanong din, ay, ayusin muna natin. Mag-asawa ba talaga kayo o nagsasama lang kayo? Kasi hindi porket nagsasama, mag-asawa na. Mga lalaki, ang sabi dito ay, mahalin mo ang iyong asawa. Igalang mo rin ang iyong asawa. Ibigin mo ang iyong asawa kung paano mong pinahalagaan ang iyong sarili. Mga lalaki, naalala niyo pa ba nung sinusuyo niyo ang babaeng yan, ang asawa ninyo, yung mga pangako ninyo, na paglilingkuran ninyo, mamahalin ninyo, nasaan na? Bakit hindi nagiging langit? Bakit parang impyerno ang nararanasan ninyo pareho? At dahil impyerno, ay maghiwalay na lang tayo. O, ay, ngayon, pinasabi na ulit sa, sa inyo ito, pero bakit parang nagbibingi-bingihan na naman tayo? Hindi, ayoko niyan. Ito kasi ang gusto ko, Lord. Ito ang gusto ko. Eh kadalasan, ang gusto natin, kapritsyo lang. Pero ang gusto ng Diyos, lahat ng gusto ng Diyos para sa atin, sa ikabubuti natin.
Pag-uwi ninyo, tingnan natin, no? Pag-uwi ninyo, kaya nyo pa bang sabihin, I love you? Kaya nyo pa bang sabihin, I miss you? Kaya nyo bang sabihin na I'm sorry? O magmamatigas ka na naman? Okay, corny yan, Father, ang corny niyan. Corny man, maliliit na bagay, pero yan ang magdadala sa inyo sa langit. Hirap na hirap tayong magsabi ng I love you, I miss you, I'm sorry, salamat. Pero ang dali natin magsabi ng gago, yung mga mura, imbis na appreciation, mumurahin mo pa. O kaya, ano, langit ba o impyerno? Iba yung maliliit na bagay. Kaya nga pinapaliwanag ni Jesus, ito, butil lang ng mustasa. Libadura lang, aalsa na. Pag-isipan niyo na mabuti. Sa mga mag-asawa to, ha? Sa mga nagsasama, hindi pa kayo mag-asawa. Marami pang pagkakataon para maging maayos ang buhay ninyo. Sama kayo ng sama. Live-in kayo ng live-in. Pero ayaw niyo pakinggan ang Poong Nazareno. Pero bago kayo magpakasal, pag-isipan niyo muna ng mabuti. Handa ka bang ibigay ang iyong sarili? Handa ka bang pasakop sa iyong magiging asawa? Handa mo bang paglingkuran ang iyong asawa? Sagutin niyo muna yan bago kayo sumuong. Hindi yung padalos-dalos. Alam niyo yung, yung mahalagang bagay na akala natin wala lang. No? Ngayon ay buwan ng Santo Rosario. Sa mga mag-asawang naririto, nagdadasal ba kayo ng Rosaryo? Alam niyo na kung bakit. Ano nangyayari sa buhay ninyo? Kasi yung simpleng, Han, magdasal muna tayo. Kinakalimutan natin. Kaya ang bilis nating pasukin ng demonyo. Ang bilis nating manghina kapag nandyan na ang mga tukso. Dahil hindi tayo kumakapit doon sa mga maliliit na butil ng rosaryo. Muli, ang gusto ni Jesus, mapunta tayo sa langit, maialis tayo sa impyernong karanasan natin ito. Amen?